Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong post ng The Political Blogger forty-eight minutes ago. Title, Batman and Robin Show Unmasked. So, tungkol ito sa pahayag ng Pangulong Marcos Junior no, bago siya lumipad pauwi sa Pilipinas, sa, uh, galing sa India, no? Nagbigay siya ng pahayag tungkol sa impeachment case ni V P Sara. Okay. President Ferdinand R. Marcos Junior couldn't, couldn't hold back and revealed his bias on the impeachment case against Vice President Sara Duterte that was nullified by the Supreme Court and subsequently archived by the Senate. In a pre-departure interview before he flew home last night from his visit to India, Marcos Junior took the effort to explain that the guilt or innocence of V P Sara was not dwelled upon in the Supreme Court decision. Ito ang exact statement ng Pangulo. We have to make very, very clear to everyone that the Supreme Court decision does not have any bearing on the rightness or wrongness in the impeachment case. Accountability doesn't come into it here, Marcos Junior said. The merits of the case were not examined by the Supreme Court. This does not decide the merits of the case. It just talked about the procedure. So, ako, nung nabasa ko rin yun sa mga post, sabi ko, hala, medyo gumanon ako. Merong naglaro sa aking isip na parang hindi maganda. Hanggang ito, nabasa ko itong post ni political blogger na sinasabi ni political blogger, lumabas ang pagiging bias ni Pangulong Marcos Junior Lumabas yung nasa, yung kagustuhan niya na parang matuloy. Ito ang sinasabi ni, ni political blogger. This statement revealed what, what was deep in his heart to see V P Sara tried and convicted on the trumped-up charges made by his first cousin, House Speaker Martin Romualdez. Kaya nga, sabi niya is palabas lang. Okay, ito. May maganda siyang statement sa Oh. Yun daw pahayag ng Pangulo na in-emphasize niya na hindi naabswelto si V P Sara. Alam na yun ng taong bayan. Ang magandang pakinggan is ganito sana, sabi ni political vlogger. The Supreme Court has spoken. The Senate has spoken. So be it. Let's respect and obey. Ganun sana. Kaya lang, ang in-emphasize ng Pangulo eh, wala, let's make it very clear. Hindi na absuelto si V P Sara. Procedure lang pinag-usapan. So anong nakikita dito? Lumalabas, according to political vlogger, na gustong matuloy ng Pangulo ang trial at makonvict. Yon ang sinasabi dito. Hmm. He's going the extra mile to say he had nothing to do with it. Oh, kasi nung una, dumidistansya ang Pangulo na wala akong, nung, nung una pa nga eh, sabi, ayoko yan. I'm against impeachment. Dahil hindi nakakatulong sa ni isang pamilyang Pilipino. Kaya lang, February five, mismo anak niya ang unang pumirma. Tapos, election. Bago mag-election, May twelve, sinasabi niya, wala akong pakialam dyan, sila-sila lang, basta uh, ayoko ng impeachment. Naniwala ba ang taong bayan? Hindi. Kasi nga, according to Toby, Congressman Toby Tiangco, ang rason na bakit sila natalo is dahil sa pinilit inapura nga impeachment case laban kay V P Sara at nadagdagan pa yung extraordinary rendition or pagkidnap kay P R R D papuntang The Hague, Netherlands. So, palaging dumidistansya ang Pangulo, palaging dumidi, wala kaming kinalaman dyan. Kaya lang yung salita niya, doon mo makikita, according to political vlogger, na deep in his heart, gusto niyang matuloy, ma-impeach, matanggal si V P Sara. Okay, so that he had to justify that the nullification of the impeachment complaint did not dwell on the merits of the charges against V P Sara is a giveaway of his true sentiments. There was no need for him to say that. All that he needed to say that was the Supreme Court had spoken, hmm, and the Senate rightfully executed the decision, and say that this is the true essence of checks and balance in a functioning democracy. Yun sana ang magandang pakinggan. Kaya lang hindi niya sinabi. Iba ang in-emphasize niya. So, kung ano yung lumalabas sa iyong bunganga, yun ang laman ng iyong puso.
Marcos, sabi dito, only reaffirmed that this whole episode was a Batman and Robin act between him and Romualdez. <laughs> So, sino si Batman? Sino si Robin? Oh, bahala na kayo. Magbasa tayo sa mga comments. Elson Ogario, not just a Batman and Robin act, but a dance with the devils and the vampires to satisfy their lust for blood and possibly be crowned the next queen waiting to be king. <laughs> Felipe Diazes, <coughs> si Robin is B B M, si Batman is Tambi. Oh, nabaliktad. <laughs> Ben Gatchalian, magpinsan nga talaga kayo. Rico Badilla, it takes two to tango. Uh, Rick Borja, Bonnie and Clyde. Anyway, uh, water under the bridge na yan. Ang hintayin na lang natin ang desisyon ng Supreme Court sa <coughs> motion for reconsideration. But according to Senator Marcoleta, parang imposible na daw na yung unanimous decision ng Supreme Court na grounded on unconstitutionality, grounded on void ab initio, grounded on violation of due process, imposibleng babaliktarin ng Korte Suprema ang kanilang unanimous decision. Kaya salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Nami <coughs> Excuse me. <coughs> Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
So mao ni siya ang kape nga wala pa nag isa ka bulan gikan sa pagtanom. So makita gyud nato dire ang kiluagon sa gitamnan ni kuya sa iyang kape. So hapit na pud ni siya mag isa ka bulan. So makita gyud nato. So mao ni siya ang kiluagon sa iyang ginatamnan. So naay abaka, naay palkata. So mao ni sila ang pa kuan palandong sa pag pagtanom. So makita nimo diri nga nindot kaayo. So hapit na pud ni siya abunuhanan ug esprayhanan kay hapit naman ni magbulan gikan sa pagtanom. So makita gyud nato. So mao ni siya ang kapihan ni Kuya Richard, igsuon sa akong bana.
So maayo gyud kung naa siya naay mga kahoy nga mga tag-as na kay mo iyang palandong sa kape. So mo na siya ang kape nga three hundred kapunuan nga gitanom ni kuya sa iyang yuta. So salamat gyud kay sa Ginoo, labi na sa nag-sponsor ani sa among pagpananom og kape nga naa gyud gasuporta pod sa iyang anak kay siya wala siya ay asawa, siya lang ang nag-atiman sa iyang mga anak. So nagpasalamat siya. Wala man siya karon dire apan akong gibidyuhan ang iyang tinanom.